Plastic, bote, bakal, tanso, alloy, stainless. Sigaw ni Jomel habang tulak-tulak ang kariton na may lamang mga kalakal. Isang masipag na binatilyo si Jomel na maagang namulat sa pagbabanat ng buto, kaya naman hindi na nakatungtong sa kolehiyo. Dahil sa payak na pamumuhay ang meron lang ang pamilya ni Jomel, kailangan na niyang huminto sa pag-aaral upang tulungan ang kanyang ama sa pangangalakal upang may pangtustos sila sa mga gastusin sa kanilang tahanan. Araw-araw naglilibot ang mag-ama sa bayan para mangalakal. At kung minsan naman, pumupunta sila sa dumpsite para dun sila manguha ng mga kalakal. Kaya naman, si Jomel maghapong madungis at amoy pawis. Pero dahil sa maagang namulat sa trabaho ang katawan ni Jomel, ay maaga ring lumaki ang kanyang mga muscles. Kaya nagkaroon siya ng matipunong pangangatawan. Hindi nga maitatanggi kapag malinis at maayos ang pananamit ni Jomel, may malakas siyang apil sa mga kababaihan sapagkat nagmumukha siyang may maayos na pamumuhay. Isang araw, nakilala niya si Cathy na isang napakagandang babae na may maputi at makinis na balat, kaya maraming nagkakagusto sa kanya. Isa na nga rito si Jomel. Unang pagkakita pa lang nila, nahulog na agad siya sa malanghel na itsura nito. Ganoon din naman si Cathy na nagustuhan niya ang malaking pangangatawan ni Jomel. Kaya naman, binigyan niya ng pagkakataon si Jomel na manligaw sa kanya. Masaya naman si Cathy sa mga ginagawang panliligaw ni Jomel sa kanya. Kaya nang umabot na ng tatlong buwan ang panliligaw sa kanya, ay ready na siyang sagutin si Jomel. Kaya naman, sosopresahin niya sana si Jomel para sagutin. Kaso nga lang, siya ang nabigla nang makita niya si Jomel sa bayan na may tulak-tulak na isang kariton na may mga lamang mga kalakal. Kaya naman, nilapitan niya ito at nagulat si Jomel nang makita niya si Cathy at tinanong siya nito, "Jomel, ikaw ba yan?" Agad namang sumagot si Jomel, "Cathy, pasensya na, nahiya ako magsabi sa iyo ng aming kabuhayan.
Agad namang hinawakan ni Jomel ang braso ni Cathy. Yak, Jomel! Huwag mo akong hawakan! Ang dumi mo! Kadiri ka! Pasigaw na nadidiring wika ni Cathy. Nakakagulat ka naman, Jomel. Akala ko maayos ang pamumuhay mo kasi maayos ka naman pag nakikita tayo. Dagdag na wika ni Cathy. Sumagot naman si Jomel na may pagkadismaya. Maayos naman ang pamumuhay namin, Kat. Tsaka yung ginagamit natin, panggastos pag lumalabas tayo. Galing yun dito sa mga kalakal namin. Anong problema, Kat, sa mga ngalakal? Dagdag na tanong ni Jomel. Sumagot naman si Cathy. Naku, Jomel, nakakadiri at madumi ang kabuhayan mo. Nakakadismaya, akala ko ikaw na yung hinahanap ko, sambit ni Cathy. Nagulat at nalungkot sa mga narinig na salita si Jomel, na hindi na umimik sapagkat hiyang-hiya siya kay Cathy kung paano siya nito minaliit at pinahiya. Sabay sambit pa sa kanya ni Cathy. Huwag ka na pala magpakita sa akin ha, at kausapin ako. Salamat na lang sa lahat, Jomel. Mauna na ako sa iyo. Hindi na nakapagsalita si Jomel at hinatid niya na lang ng tingin si Cathy na pasakay sa isang taxi. Makalipas ang sampung taon, isa ng bank teller si Cathy sa isang sikat at malaking bangko, kaya naman lagi siyang nakapostura. Nang isang araw, may isang lalaking pumasok sa bangkong kanyang pinagtatrabahuhan. Lalaking matipuno at may malaking pangangatawan, mukhang malinis at mabango. Dahil kapansin-pansin ang lalaki, napansin agad siya ni Cathy. Hindi naman mapakali si Cathy sapagkat namumukhaan niya yung lalaki. Sakto namang napunta sa kanyang window ang lalaki. Sabay abot ng tseke at passbook kay Cathy. Miss, magdi-deposit po ako, wika ng lalaki. At sabay tingin sa tseke ni Cathy. Nanlaki ang mga mata niya nang mabasa niya ang pangalan ng lalaki. Jomel, ikaw nga, wika ni Cathy. Sabay sagot naman ng lalaki. Yes. Si Cathy to. Kaya pala namumukhaan kita eh. Mabilis na sagot ni Cathy. Uy, Kat, ikaw pala yan. Hindi kita nakilala. Gumanda ka lalo ah. Sambit ni Jomel kay Cathy. Kamusta ka na? Kinikilig na tanong ni Cathy habang nag-aasikaso ng tseke.
Okay lang naman ako, Kat. Medyo sinwerte lang sa buhay, sagot ni Jomel. Oo nga eh, halata naman dito sa cheque mo. Milyonaryo ka na pala, Jomel, sambit ni Cathy. Kape tayo mamaya, Jomel ah. Paglabas ko mga four p m. Pabirong yaya ni Cathy. Ay, sorry Kat, hindi ako pwede. Marami akong aasikasuhin pa sa junk shop namin eh. Maraming mga mangangalakal na naghihintay sa shop eh. Patangging sagot ni Jomel. Ay, ganun ba? Ang galing mo naman, Jomel. Dati ka lang ding mangangalakal, di ba? Pasensya ka na sa akin, Jomel, dati ha. Hindi ko naman alam na may mararating ka pala sa pangangalakal mo. Wika ni Cathy. Ako rin nga, Kat. Hindi ko rin in-expect. Nagulat na lang ako sa sarili ko. Kasi siguro dahil din sa mga nasabi mo sa akin dati, kaya tumatak sa akin, kaya naman nagpursige ako at ito nga, sinwerte naman ako, sambit naman ni Jomel. Hindi na nakapagsalita pa si Cathy habang tinatapos ang transaksyon ni Jomel. At pagkatapos, binalik na ni Cathy ang passbook ni Jomel. Ito na, Jomo, salamat. Kinuha naman ni Jomel ang passbook at nagpaalam kay Cathy. Salamat, Kat. Mauna na ako ah. Ingat ka. Naghihintay kasi ang mag-ina ko sa sasakyan eh. Bye! Aw, sige Jom. Mag-iingat kayo. Naghihinayang na wika ni Cathy. Sis, sino yun? Sambit ng katrabaho ni Kat. Ay naku sis, nanligaw sa akin yun dati. Kaso binasted ko kasi nangangalakal lang siya dati. Sagot ni Cathy sa kanyang katrabaho. Sayang nga sis, kung alam ko lang na magiging ganun siya, di ko na siya binasted, mayaman na sana ako. Paghinayang na dagdag ni Cathy. Walang ibang inisip si Cathy sa maghapong yon, kundi si Jomel kasi hindi niya lubos maisip na yayaman si Jomel sa pagtutulak ng kariton at may halong pagsisisi kasi lahat na naging karelasyon niya ay lagi siyang niloloko. Kung hindi niya lang sana minaliit si Jomel at inisip ang mga sasabihin ng mga tao sa kanyang paligid noon, baka sila na ni Jomel ang magkasama ngayon. Maraming salamat mga kakwentuhan. Huwag sanang kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod na ating kwentuhan.